And hello mga kawidi. As you can see, nandito tayo sa ilalim ng tawag nito ng Quiapo. Ayan, nandito sa likod ko. Oh. Ayan na. Hagdan na yan. So, sari-sari yung mga nandito. May mga nagmamassage, may mga R T Ws. Ayan, may mga accessories, pabango. So, si Hubby, eh, nando doon sa likod. Ay, sa harap ko pala. Wait lang, pakita ko sa inyo ah. Ayan, nandito si Fredo. Ayan, nagpapagawa siya. Nagpapabentosa, <laughs> nagpapagawa, sorry. Ayan. So, ayan yung mga price niya. one hundred yung massage, one fifty yung half body, whole body, two fifty. Ayan. So, dito kami sa Nice Ocean Massage. Ayan siya. So, ang process pala niyan, yung mga babae nasa, nandun sa loob. Ayan o. May maliit silang parang curtained room. Tapos dun magpapamasahe yung babae. Yung lalaki naman dito sa labas. So, ayan. Si Daddy Fredo, ayan. So, bago nga pala ikaw mamasahe, tinatanong ka nila kung wala ka bang opera, hindi ka ba naoperahan. Ah, overall rate dito is parang trained yung mga ano nila, trained yung mga masahista nila. Hindi yung putyo-putyong masahista ko mo ganito, nandito sila sa maliit na space. Pero maano mo na professional din sila kasi tinatanong nila, may actually may waiver na pinapirmahan, hindi ko na nakunan eh. Ah, kung wala ba sila, hindi ba sila naoperahan, hindi ba sila high blood, wala ba silang dinadamdam physically, like yung mga injured, nabalian, ganon. Kasi parang hindi ka ata nila, hindi ka ata nila hihilutin o imamasahe, hindi ka makakakuha ng serbisyo nila. So good thing ganon, kasi iba basta makapagmasahe lang eh. So mamaya tatanungin natin si Fredo kung kumusta yung pakiramdam niya. Ayan. So ayan na.
Tara ma'am, sir.
Ayan, si Kuya. Ilang minutes yung baso per ano, Kuya, yung ganyan? Ilang minutes yung baso na yan? Sa ah, three to five.
Five. Depende pag nag-ano na yung ano niya, ma'am.
Humuhupa na, parang ah, okay.
Tinatansya namin. Hindi natin pwedeng patagalin yan. Madudurog yung nerves. Pumuna kayo dyan, ma'am.
Sige po. Thank you. Ayan, dyan. Meron silang maliit dyan. Mga babae dyan, ate, no?
Oh!
So, ayan. Dito yan sa, ano, sa ilalim lang. Pag nagsimba kayo ng Quiapo, may hagdan pababa. Eh, dito po yan. Pagbaba na pagbaba nyo yan. Yan si ate. So, ayan. Tapos na kami magpa-massage.
Ay, yes.
Ano, kumusta naman yung massage?
Sarap, sarap, sarap.
Sarap yan.
Sarap.
Nagpa-head massage. Nagpa-massage na rin ako. Kaya lang hindi nakuha na ng documentation. <laughs> Documentation.
Sayang, hindi mo may...
<clears throat> Nag thirty thirty minutes. Magaling yan si Ate Emmy at saka si Ramon. No?
Yes.
Ayan, tapos na kami dito sa Nazareno. So there. So baka bumalik kami next week. Siya, ang pinagawa niya, nagpabentosa siya.
Yes.
Nagpabentosa tapos ako half body. Bali two fifty plus one fifty equals four hundred. Sulit! Sulit ba? Tapos ngayon, dito naman kami pupunta sa... Saan tayo pupunta?
Aming, aming favorite.
Siyempre, sa aming favorite. Ano kami? Kakain muna kami, no? Doon sa Sotanghon.
Sotanghon din naman namin.
Sotanghon is life to si Fredo eh. Ayan yan eh. So there. Bye!
Standing position.
<laughs> Pagtapos magpahilot ni Fredo, ayan. Kakain muna kami ha. Oh, ayan oh.